What's up guys? Sunday ride tayo ngayon. Madilim-dilim pa. Kaya siguro mamaya na ako mag-video. Sayang ang footage. Let's go. Time check. five fifty-three. Madilim-dilim pa. Kahit mag-aalas sais na. Dito tayo sa Evacom. Kahabaan ng Sucat Road. Evacom. Ayan na ang mga Jonin. Ayan na. Kompleto na kami. At kami lalarga na. Kanina pa. Larga lang ulit. Papahangin lang. Air supply. Kailangan ng air supply. Try namin pumunta sa Konoha mamaya. Kaya abangan nyo na lang. Yan. May nanghihingi sa kanila. Tinambayan sila. Oh. Ayan oh. Tinambayan sila ni tropa. Hinihingan sila. Oh, bigyan nyo. Bigyan nyo. <laughs> Time check. six fifteen. S N R. Sucat sa Mayjaka. Medyo mabagal pa lumiwanag ngayon. six fifteen na pero dilim pa rin. Time check, six twenty-two S M B F. Parañaque pa rin. Let's go. <laughs> Oh, B F. Oh! <laughs> Ah, nalupit. <laughs>
Sabay na natin, ha.
Oh.
Geng, geng.
Geng, geng. Time check. six to six A M. Sucat Highway. Sa kabila tayo dadaan. Sa kabilang side. Papuntang Muntinlupa. Kita kits sa Muntinlupa. Let's go. La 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 la. <laughs> Yan o. <laughs> Lupit na nun. Woo! Grabe. Grabe ang service road. Hardcore. six forty-two. South Park. Muntinlupa na. Oh, grabe sa service road. Hardcore. Talagang balyahan. Parang walang pakialam, walang pakialaman dun. <laughs> Oh. Super eight dito. And then, Super nine naman sa kabila. Yep.
Time check, six fifty-five. S M Muntinlupa. Wow! Maluwag naman ang kalsada. Hindi lang natin alam mamaya pag uwi. Matik na traffic. Pero linggo ngayon eh. Sana hindi. Dito na tayo sa Tuna San. Tuna San People's Market. Time check, seven oh one. seven oh one ang umaga, syempre. San Pedro Bridge. Alright. Let's go. Ah, ahon. Ahon. seven oh nine. eight minutes lang. seven ten. Biñan. Daming headwind. Salubong hangin. Ang hirap. Kain muna.
Tangina kami, ratratan hanggang matapos.
Hindi kayo kumain. Kumain naman kayo.
Wala. Doon na kami kumain.
Sobra naman yan.
Mga
Alright. Kakatapos lang kumain. Dito pa rin tayo sa Biñan, pa Santa Rosa na. Uh, stop over lang saglit. Pangit naman yung walang pahinga. Hindi kaya. Kaya, let's go. Time check, eight A M. Robinsons, Santa Rosa. Nag-almusal tayo saglit kaya medyo uh, napatagal ang pagdating natin sa Santa Rosa. Centennial Garden. Time check, eight eighteen. Cabuyao. Cabuyao. Yo, yo. Marami na sasakyan, dumadami na. Hey! <laughs> Halos dalawang minuto naghintay sa stoplight. Ganon, kagrabe ang stoplight dito. Okay na, seventy seconds na lang. Ang napakahabang daan ng Cabuyao. Ito na ang long way. Featuring the bus, the buses.
Time check, eight thirty-four. Pulo. Cabuyao. Kita nyo na dito ang bundok Makiling. Pero hindi tayo dyan pumunta. Malayo yan. Pure Gold. San Dionisio. San Isidro pala. Kala ko nasa San Dionisio na ako ulit. <laughs> Time check. eight forty-six. Maya pa, Calamba. Let's get it on. Eh. Wala. Olats. Olats tayo sa, sa e-bike. Walang yamag maneho. Olats. Lakas bumax out. <laughs> Yeah, walang ya. Yan na naman. Oh, oh, oh. Oh, oh, sige. Sige. Time check, eight fifty-three. S M City, Calamba. Okay, so dito kami dadaan sa may likod. Ah, ah, pagod. Time check, nine fifteen. Dito tayo sa Pansol. Pansol Laguna Earth. Let's get it on. Kaya grabe. Pahinga muna. Ito, ang bungad na entrance papuntang Naruto. Hindi siya masaya kasi sobrang tarik. Hindi ko alam kung bakit ganun. Basta ang tarik. Ayoko na. Tulak na. Sana tinulak ko na lang. Wala niya. Ahon pa din dito sa part na to. Eh, ang bigat. Ang bigat pa naman ng, ng bike ko. Tinulak ko na lang. Doon ako sa huli. Papadyak ulit. Pero ang hirap pa din. Kahit itulak mo yung bike mo. Ang hirap. Ang tarik nito. Hindi to kaya. Hindi ko kaya ng tuloy-tuloy. Eh. Ito yan. Dito to sa may bukal. Dito kayo akit eh. Papunta sa Naruto Shrine. Dito tayo sa taas sa part. Nakita niyo ang kastilyo. Castillo de Bukal. De Calamba. Okay. Pinauso ko lang yun. Medyo may halong ligaw. Pero sa tingin ko tama na to. Ligaw pa kami ng konti. Konoha? Malapit na tayo. Punta na tayo. Ito na. Ang bayan. Konoha. Matapos kaming pahirapan, umahon at magtulak. Wala niya. Dumating din kami. Ay, geng-geng. Ang Konoha at mga Golden Shepherd. Samahan mo pa. Featuring Psyduck, Bulbasaur, Squirtle, Charmander, Pikachu, Butterfree. Ha? Si First Hokage, si Hashirama, si Tobi Rama, Second Hokage, Third Hokage, Sarutobi, si ang tatay ni Naruto, Fourth Hokage. <laughs> Ang fifth Hokage, Tsunade Sama.
Tsunade. Ah! Bawal pala hawakan.
Okay, wag, wag, baka mabuhay.
Ah!
Ang six Hokage, hindi pang six si Naruto. Ang pang six si Kakashi na wala.
Puta, patay na.
Tayo ka. Ikaw yung six Hokage. At si, pagtapos ng fifth Hokage ng Tsunade, si Kakashi. Yan, sabi sa inyo. Ayos na ulit yan, balikan nyo na dito. Maayos na yan.
Geng, geng.
Geng, geng. <laughs> Nag-geng, geng si ano. Seventh Hokage. Bakit ganun mukha ni Naruto? Parang medyo ano, fancy ah.
Parang kumot na chismosa ah.
Naruto. At syempre, ang master ng lahat. Sino ang master ng lahat?
Matandang manyakis.
Si Ero Sennin. Si ano pangalan nga niya ulit? Putek, nakalimutan ko.
Matandang mahilig.
Basta.
Tandang mahilig.
Si ano?
Sino?
Di ba mukha dyan, Kengkoy?
Oo nga eh. Mamaya, aalalahanin ko kung ano pangalan niya.
Ito, yung dalawang guardian na
Ayan si ano, si... Eto si ano to. Pangalan nun? Putek, nakalimutan ko. Andun pala sila ano oh. Kapatid ni Sasuke. Yun si...
Itachi.
Andun pala si Itachi nasa taas. Putek, sino yung nasa dulo? Si Sai. Si Sai yun.
Sai yan, si Sai.
Eh, ito si ano, yung kapatid ni ano. It, si Itachi, tama, Itachi.
Oo, oh, Itachi yan.
Ito si Hashirama. Oh, di ba? Sasuke. Oh.
Ano na, Kengkoy na mukha ni Sasuke ah.
Oh. Para naka-makeup lang. Naruto.
Si Kamabunta.
Ano? Ah, uh, Sage Sage mode.
Gamakichi. Si Gamakichi. Pa-sage mode.
Sage mode yan.
Ayun pa sa taas, sino pa yung ano dyan, oh?
Oh, Anbu. Hindi ko kala kung sino.
Mga Anbu.
Mga Anbu to eh.
Oo.
Malabo. Sino to isa? Mga Anbu. Anbu. Ah, ito yung sa ano, yung may lason. Yung lason yung power.
Ah, uh, nandito yung tatay ni Kayo.
Sir Guy at si Asuma Sensei.
Ah.
Kailangan ko nang balikan yung bike ko.
<laughs>
<laughs> Yan. Yan. Sa Naruto Shrine. At ang suot ko ay Panjonin. Outfit. Naalala ko na kung sino ka. Si Jiraiya. <laughs> Putik na yan. Jiraiya. Nakakapasok ba tayo sa Konoha? Dapat papasukin nila tayo. Ayan o. Ang mga Johnny no. Dapat papasok tayo. Pangarap natin marating, bisikleta natin ang kasamang bilis. At ang tropa, likan at sumama. Hindi ka namin iiwan, kaibigan. Kaibigan. Sa bawat padyak natin tadhana, ang lahat ay sama-sama. Sipa, sipa, sipain mo, halika ng hangin. Tumatama ang destinasyon, ikaw bahala. Sipa, sipa, sipain mo, kami ay nandyan na. Anong, anong tayo ito?
Yung masarap.
Uh, I C, I C. Uh, taro, taro. Testing yan. Up.
Na one shot ko. fifty-two, fifty tit ba naman eh.
Bati pababa. Akay pa din. Ang tarik eh. Takot. Ayoko nung ganito. Sobra tarik. Ayan o. Ang kurba eh. Ayan o. Ang lalim niya no. Ayoko na. Ayoko niyan. Natakot. Mas maganda na safe. <laughs> Pag hindi nyo kaya. Pag alam nyo hindi nyo kaya. Okay na yan. <laughs> Ang tarik. Lakad. Putik. Dito kaya naman siguro. Pero tinulak ko na. <laughs> Okay na, tuloy-tuloy na yan. Putik na yan. Alright. Let's get it on. Time check. ten fifty-one. Dito na tayo sa Calamba, sa amin. Medyo nataga natagalan ng time check kasi dumalaw ako sa aking nanay, sa puntod ng aking nanay. Pero di ko na binlog yun. Private life! <laughs> So, dito tayo sa Calamba. Dadalaw tayo sa mga Relatives, let's get it on. At ten fifty-three, nandito tayo sa bahay ni Rizal, Calamba, Laguna. Daming tao. At may field trip. Field trippers. Uy, sarap. Cotton candy.
Kano yan? Kano yan, te?
Oh, yeah. Ang daan. Makalumang daan. Yan. Grabe, sobrang daming tao. Kita ko niyan eh. Grabe, pila. Pila yung tao. <laughs> Yun lang.
Mm, mami.
Uh-huh.
Mm.
Okay, yan na yung lunch namin. Joke lang. Bili tayong fried chicken. Chicken fried chicken. Pasaway. Walang helmet, pasaway. Food trip. Five star chicken. Let's get it on. Okay. Time check. eleven thirty-nine. Kainan tayo.
Kain na.
Hop. Okay. Sama ka na.
Kasama tayo.
Shout, shout up. Shout out, shout out, shout out.
Shout out. Shout out sa Hello vlog, welcome to my guys.
Shout out kay ano, Nini. Special guest yan. O, kumain ka na.
Special performance.
Oo, ah. Kain na. Time check. one thirty. Balik na tayo sa kalsada. Pauwi. Tapos na ang ating food trips. Oh yeah. Dito kami sa bilihan ng Okoy. What's up, Okoy? What's up? Okay. Dito na yung mga okoy at suman. Sold na. Alright, sipat na kami. Oh, hirap. Ang hirap. Nag, nag-impake pa ako ng mga pagkain. <laughs> Alright. Uwi na. Ano oras na? one fifty. Pauwi na kami. Pauwi, forty plus. Ang init! Ang init! Alas dos ng hapon, wala lang. Binabaybay lang ulit namin yung dinaanan namin kanina. <laughs> Kita-kits na lang mamaya pag medyo malapit-lapit na kami sa bahay. Medyo mainit na. Update, update na lang. No handles, no handles. <laughs> <laughs> Yung pala yun. <laughs> What's up guys? Ano akala nyo? Tapos na ako mag-vlog, hindi pa. Galleria South. Dito sa San Pedro. Ah, hindi ko alam, Biñan. Ang Biñan yan. three twenty-four. Dito pa rin kami. Pauwi pa rin, nasa biyahe pa rin. Uminom kami, nag-water break kami sa seven eleven. Sulit ang bibili nyo. Big Gulp na extra large Big Gulp. Anong masasabi mo sa Big Gulp extra large?
Na brain freeze.
Brain freeze, sarap, sulit na sulit. forty-four lang. forty-four ba? forty-five?
forty-five, nine hundred M L.
forty-five, nine hundred milliliters. Halos maupo ko. So, hindi ko maubos. Pero ang sarap. Hindi ako tinatabla ng init ngayon. Sa sarap. <laughs> What's up guys? Nandito na tayo sa <clears throat> Muntinlupa. Sa may Madrigal. Ah, lapit na tayo sa B F. Sa B F ang dadaanan ko pauwi. So, hanggang dito na lang muna ang vlog natin. Pagod na ako. Aahon pa ako, tingnan mo. Ahon! Ayoko na. Ayoko na. Ayun. So, hanggang dito na lang. Let's get it on.